Napalaban nga pala ako sa matindihang linisan dito sa binubuo kong project bike, si Project Bilog.
Med.
Medyo may pagkalolo na rin kasi to kaya maraming namuong libaag at stock up na center stand na pwede mo rin maranasan sa motor mo. Ito na nga pala yung day three ng pagbubuo ko dito sa nabili kong budget meal Honda Wave one two five S. Kung napanood nyo yung huling video nito, medyo nagka-problema nga pala ako sa tornilyuhan nito pati sa center stand.
At dahil
Dahil halos dalawampu't isang taong gulang na nga pala tong motor na to, kaya medyo mahirap na talagang tanggalin yung ibang tornilyuhan niya.
kaya
Nagpunta nga pala ako dito sa machine shop para lang painitan to, para medyo lumambot ng bahagya yung kalawang na may tornilyo.
normal
Normal na kasi talagang nagiging sakit to ng mga scooter pati sa decambio, lalo kapag medyo may edad na.
dahil
Dahil hindi naman to basta-basta nasisira kaya hindi na rin sinasama sa maintenance. Pero siguradong mapapakamot ka sa ulo kapag kailangan mo na magpalit nito tapos kinalawang pa yung sayo.
pero kaya
Para maiwasan nyo yung ganong problema habang maaga, subukan nyo rin silipin yung sa inyo.
pwede
Pwede nyo kasi ang spray ng lubricant para kahit papano maiwasan yung kalawang sa loob.
at
Makalipas nga pala ang ilang minuto na pag-iinit tsaka pagtatanggal ng ehe, sa wakas nahugot na rin.
kaya
Dumiretso uwi na rin ako para kahit papano makagawa pa rin ngayong araw.
bali na
Nahugot na nga pala tong ehe kanina, ikinabit ko na lang uli para isang buhatan na lang.
sa
Tsura pa lang ng mga tornilyo, makikita mo na talagang kumapal yung kalawang sa loob.
kaya
Hindi talaga uobra yung basta mo na lang pupukpukin dahil siguradong madudurog yan. Kaya nung nahugot ko na nga pala yung tatlong nakakabit na tornilyo, nahiwalay ko na rin sa wakas ng batalya.
kaya ka
Hapon pa kasi ako nanghihinayang nung hindi ko to nabunot. First time ko kasi na may staka pa ng tornilyuhan dito sa makina.
at
Medyo tumapat pa nga pala ngayon na maintenance ng tubig. Buti na lang umulan kaya may magagamit pa rin ako.
at
Sa dami nga pala ng project bike ko, medyo kakaiba tong isang to. Napaka all goods pa kasi ng pintura ng batalya. Yung iba kasi mga nabuo ko, lalo sa mga two thousand model, karamihan puro halos kainin na ng kalawang yung buong batalya niya.
yung pero
Pero mamaya aalamin ko kung repaint ba to o stock paint pa rin.
bale
Yung una ko nga palang ginawa rito, sinabong ko munang maigi para matanggal din yung mga putik dito sa mga sulok-sulok.
tap
Tapos noong nakuskus ko na nga pala yung mga gilid, saka ako nga pala binanlawan ng malinis na tubig.
Kung napapansin nyo, napakaganda pa nung pintura niya, kagaya nung sinabi ko nung first video natin. Nagulat ako sa pintura nito kasi halos bago pa. Yung pala kare-repaint lang nito. Ayan o, kasi ayaw siyang tabla ng strip sol. E-testing ko sana kung ano eh, kung stock paint, pero hindi siya tinablan. Sigurado na bagong repaint lang siya. So change plan tayo dito dahil halos napakakinis pa nung pintura niya. Halos ko konti lang yung may kalawang dito lang, ispat-ispatan na lang natin yan. Hindi na natin ito i-repaint, sayang kasi, right?
Dahil wala na akong gagawin sa batalya, all goods na kasi, dito naman ako magpo-focus sa makina.
Kumuha
Kumuha nga pala ako ng plastic, tatakpan ko lang tong manifold para hindi pasukin ng tubig.
at
Kakapalit nga lang pala ng block nito, kaya ganito yung itsura, medyo malinis pa.
pat
Pati nga pala yung mga gasket nito, halos bago pa lahat, kaya wala talagang katagas-tagas. Mukhang pagpapabalik lang sa dating kulay, tsaka paglilinis ng putik yung gagawin ko rito.
mukhang na
Nakalimutan ko nga palang tanggalin yung bracket dito sa magkabila ang gilid ng kaha, kaya Inuna ko nga palang tanggalin. Tapos nag-spray nga pala ako ng degreaser para matanggal yung ibang namumuong putik sa mga sulok-sulok.
Tapos dahil
Dahil nung nakuha ko nga pala to, puro kalawang na yung kadena. Mukhang hindi talaga nilalagyan ng lubricant kaya walang natuyong langis dito sa part ng engine sprocket. At pagka-spray ko nga pala ng degreaser, sinabayan ko na rin kuskusin itong brush.
at
Ilang minuto lang nakalipas, naging kulay latte na rin siya.
ilang
Bale, hindi ko muna nga pala to binanlawan, kinuskos ko muna lahat ng part niya para isang hugasan na lang mamaya.
ba di na
Dinamay ko na nga rin pala dito sa ilalim at biglang buhos ng ulan, sinamantala ko na rin, saka ako binanlawan to maigi.
kaya
Kaya nung natanggal ko na nga pala lahat ng putik nito, itong chemical naman yung gagamitin ko, top naman.
mabisa
Bisa kasi talaga to pampaputi, hindi lang ng kubeta, pati ng makina. Sa paggamit nga pala niya, rekta mo lang ibuhos kung saan yung part na gusto mong paputiin, saka mo sabayan ng pagkuskus ng brush.
sa
Tapos kapag nakita nyo naglalight na yung kulay blue, saka nyo na pwedeng buhusan ng tubig.
tapos at
Kung hindi pa kayo nasatisfy sa unang paglalagay nyo, pwede nyong ulitin uli hanggat sa maging puti na talaga yung kulay niya. Huwag nyo lang masyadong ibababad, lalo sa mga tornilyo, malakas kasi ito mga kalawang. At ito na nga pala yung naging resulta ng halos kalahating oras na paglilinis natin ng makina, halos bago na yung itsura.
at hindi
Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para ipalinis sa iba, sariling sikap lang, kayang-kaya na. At unti-unti na nga pala nagdadatingan yung pyesa nito ni Project Bilog, kaya sinama ko na rin sa video.
Tapos ayun nga pala, bago natin tapusin tong video na to, i-update ko lang kayo regarding dito sa pang-giveaway natin na Kawasaki H D three. Ito yung binuo natin noong isang araw. So sa mga hindi natin napili doon sa giveaway natin na Mio Sporty, ito ibibigay ko rin for free para sa mga masisipag na mag-engage dito sa page. Tsaka syempre dapat i-download nyo tong game app na nandito sa comment section. Alright?
So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na game na dapat i-download nyo para magkaroon kayo ng chance na manalo nung Kawasaki H D three na binuo natin nung nakaraang linggo. So yung download link nga pala nitong game nandito na sa comment section. Syempre i-click nyo lang yung download, tapos kapag ka na-download nyo na, install nyo na rin. So ito yung makikita nyo dyan kapag ka bago lang kayo, i-click nyo lang tong register. Tapos ilagay nyo lang dito yung contact number, password, tsaka yung O T P na isisend sa inyo. Kapag napilapan nyo na yan, syempre meron na kayong account, punta na kayo dito sa login. So ayan, ang maganda rito kung sakaling ayaw nyo tumaya, pwede kayong maging agent dito at the same time, pwede kayong kumita ng pera. So kapag ka marami kayo na-invite na player, automatic yan, meron sila rito tinatawag na cashback spin. Ayan, itong four hundred ninety-nine point nine eight kapag naging five hundred, real time yan, pwede nyo siyang i-withdraw para pumasok sa GCash nyo. So ito, pindutin nyo lang tong spin. Ako meron akong sixty-four spin dahil medyo marami-rami tayong na-invite. So check natin kung makuha natin point. So wala, spin lang kayo ng spin hanggat sa makuha nyo yung zero point one. Ayan yung kulay green na parang ano, parang regalo.
Check natin. Oh, wala na naman. Mamaya na ako mag-spin, maubos yung oras natin. So, ito nga pala yung mga games na meron dito. Naku po, napakarami. Kung libangan lang yung hanap nyo, hindi kayo magsasawa rito. Talagang sobrang dami niyan. So, sa mga magtatanong kung paano nga ba magta-top up dito or kung paano maglalagay ng pera rito, click nyo lang tong wallet. Yan, pwede kayo mamili ng one hundred, two hundred, five hundred or one thousand pesos. So, yung mga malalakas dyan mag-top up, kung naghanap kayo ng libangan, ayan, pasok lang kayo dito sa game. Tapos sa mga magtatanong kung paano nyo i-withdraw, if ever na pumaldo kayo dito, eto, may withdraw dyan. Click nyo lang tong withdraw, tapos i-type nyo lang kung magkano yung gusto nyong i-withdraw. Dito muna tayo sa Be Our Agent. So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina, kung ayaw nyo tumaya, pwede kayong kumita rito kapag nag-agent kayo. So ang gagawin nyo lang, i-copy nyo lang tong promotion link, ayan. Tapos pwede nyo i-post yan or i-send sa mga tropa nyo na naghahanap ng paglilibangan kung sakali naglalaro sila nito. So ito nga yung mga games na meron dito. Ah, ito yung madalas kong nilalaro rito, Dragon versus Tiger. Yan, click nyo lang, quick start. So ito, pipili lang kayo ng baraha na gusto nyo tayaan. Since pabarya-barya lang talaga ako magtaya, sampung piso dito sa Dragon. So kung ano yung mas mataas na baraha, yun yung mananalo. Makikita nyo yan dito. So four, tsaka King. So mas mataas na baraha ang King, kaya natalo tayo ng sampu. So para hindi maubos syempre yung pera natin, out na tayo. Ganun lang naman ka-basic yan. So ulitin ko mga sir, ako naghanap kayo ng paglilibangan, eto, pwede nyo i-download to, tapos bawal na bawal to sa minor. Kung gusto nyo magkaroon ng tsansa na manalo ng Kawasaki H D three, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. I-click nyo na yung download link, alright?
So yun, mag-update muna tayo ng nagawa natin para dito sa day three ni Project Bilog. So ito nga, kagaya ng nakita nyo, yung problema natin dito sa paghiwalay ng makina dahil na-stack up yung isang tornilyoan dito sa taas. Nagawa na ng paraan, tapos nalinis na rin pala natin yung makina. And dito medyo naging change plan tayo dito sa batalya dahil napakasariwa pa ng pintura. Wala siya halos kalawang dito lang sa may salpakan ng ano ng ehe. Siguro ito ispat-ispatan lang natin yan. Pero overall kasi sa itsura nito, wala pa talaga kasi bagong repaint lang siya. Ayan o. Hindi na siya stock paint pero sariwang-sariwa pa tong ginamit nila na pintura. Tingin ko parang powder coated to. So sayang naman kasi kung tatanggalin natin tapos pipinturahan, kaya as is na to. Napakakapal pa man din ng pintura niya. So pansamantala dito muna nagtatapos yung day three nito ni Project Bilog. So siguro sa susunod na video natin, ikakabit na uli natin tong makina dito sa batalya. Kaya sa mga nag-aabang na magiging itsura nito, kita-kits tayo sa susunod na video. Yun lang, ride safe. Alright.